Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Mga igsuon, maayong hapon. Ah, uh, kauban nato karon si Brad Dante Ratilia, ah, taga Marawis, Valencia, Bohol.
Dante Rat Ratilia, taga Marawis.
Ah, nagsuot kag habak sa una, bro, no?
Hmm, ka kakuan jud ko padre nga katong pag
Pilan man to katuig itong habak nimo? Tuig ba to?
mga wa pa to'y tuig to siya, mo dagan pa to siya mga lima ka bulan to siya gikan sa pero bugat na kaistanan to sa akong lawas.
Nag butan kay imong lawas.
Hmm, katulog ko sa ospital ato tungod lang to.
Hmm. Nya pagkuha na to sa imong habak, kasi nitabo.
Puto ka na ga, giaga ko adto nya.
Ah, di ba nag-giagak man ka pa dong dito?
Tapos katong last year tong pag katong nang nagkabata recollection ka.
Pero sa to? Last year ba to? Ah, naghatag kog recollection.
Hmm. Nga na timing tong diha ka nya tong ingon lagi to kong kabrad nga brad anang adto ni kuan kay na si Father Darwin basin usa pod makahatag nimo og kuan ba ko lagi mo adto lagi ko nya daghan nga nga kung kuan ako Father kay ngano murag di ko gusto nga panhaon na magpugong naho nya kapoy nga bugat akong lawas ba di ko kasabot sa akong lawas nga mo lang naniguro jud ko nga na Ginoo Lord tagai pa kog igong kusog nga makahatag ko makalahutay ko sa pagkaana ko ng simbahan.
Mo paghuman. Ah, daghang ni pugong. Oh, naglisod man kag lakaw.
Lisod ko Father.
Giagak man ka to, no?
Gaga ko niya kato bitaw nga sige kag kuan ato mugawas ko ato kay ora maglain akong una-una ora mag di ko kasabot ba di ko ligat lahi gid akong una-una mo tong ingon tong kuan si Junior nga brad ho nga brad ingon gina ko si Padre Darwin nga ako kay tiyagang ipa pahiling niya mo tong salamat sa ko ato ni Father kay wa ka
Untok. Mm, negative. Mm. Ang pag-renounce, ang pagtangtang sa imong habak.
hmm, habak grabe tong akong habak.
Paghuman na to, paghuman tangtang rin na.
Nawa nawa gid nang kuan ako to di ba ingon ko niya lakaw ko paglakaw na ho nya yung nga lokso ko no lokso po ko hindi ko kalukso to Padre bisag unsa na ko kan ultimo kani maglisod ko arsa sa akong akong bagtak na karon niwang ko ato tungod na karon marang ko salamat.
<laughs> Di ka lokso ato. Uh, so, ano kailan nimo? <laughs> So, salamat sa Ginoo, bro.
Lagi. Pasalamat sa ko dako nimo, Pader, gihimo kang instrumento sa Ginoo, Pader.
Um, tungod to sa prayer sa simbahan, bro.
Mm.
Pag pag willing po ka mo renounce imong habak. Kung wa po ka mo renounce imong habak, so bugat ka po na imong lawas ron.
Lagi. Kay kato tungura, Pader, kato bitong habak, katong wala pa ka magkuan ato ora hingag suksaka ni. Imo na kong gi imo kong gi kuan sa imong kamot.
Mm, before
Hiduag man to ko kasabot kay naba ito kuha to gunting o sun kato kutsilyo kay putlon.
pag oh.
Imo ra kong gi kuan dito, imo ko wa ko dap imo ra kong gi kuan na to. Tatagag gid sa giya. Grabe to nga power sa imo pa nga kuan.
Mm. Di, sa kuan to sa prayer sa simbahan to, bro, kung ang mga tao mahibaw lang jud sa prayer of deliverance, sa sacrament, ana ang special power sa Ginoo. Kita gud tanan because of the sacramentals.
Lagi. Sige man kog kuan nimo, Pader, kada asa imong makuan nimo, Pader, sige tan-aw sa live nimo.
Mm, salamat kayo. So nanambok na karon.
Sige tan. Tuloy sa Dios, ang giyan akong gi giay tagiayo ko niya.
<laughs> Pero mm, so yan.
Ay gituyo siguro sa kuan pa ako, Pader, simba ko pero wala pa koy una-una bitaw niya. Gihimo ko kung kuan gyapon nga pabalik ko sa Ginoo kay ngano.
Mm,
Musimba ko rag okay okay ra simba pero wala ba karon nga wa ko isipet karon or Domingo or naay mga kuan-kuan ri si pangalayan sa Ginoo.
mm. So duol na jud kas Ginoo.
Mm, wala jud ko magkuan, wala jud ko.
So pila man to kabuk habak nimo?
Isa ra man to niya akong kuan, Pader, akong mama nakadoon na medyo nya puros manambalan ba.
Mm. Ah, mao di ay.
Mga naay kuan bitaw niya. Mutong tagaan ko to Latin, Latin bitaw to niya.
Nay mga gahom. Wala.
Wa ko mo kuan kay maglabad bang ulo. Tong ano na nga ako lang kang i kuan gisuwat na ganito akong gidaldala to mo kong giwalain mo gining sa akong ano mo guning na mo gunahon akong gi glabay na ko to wa to ko magkuan gid sa iya.
Mm. So, i-translate lang nako bro ha, imong gisulti si Brother Dante Ratiliano from Marawis, Valencia, Bohol, mga kapatid.
Mm.
So, sinurrender niya yung kanyang amulet or anting-anting. Sa Tagalog, anting-anting zero yung habak.
Mm. Habak.
Lagi ng mga almost one year na. Pero hindi pa lumampas ng, uh, hindi lang nakaabot ng isang taon. At uh, last year siya, <laughs> nagkumpisal siya ngayon. Nagpakumpisal tayo kasama yung mga kaparian natin sa Vicariato. At nag-share, lumapit siya na tuwang-tuwa dahil sa pamagitan ng pag-renounce niya sa mga amulet niya or habak ay lagi na siyang nasa simbahan at hindi na mabigat yung katawan niya.
Mm.
Nahihirapan siya sa paglakad.
Lakad.
At may nag ano pa sa'yo, nag-assist.
Nagas um,
Uh, yung asawa mo.
yung asawa magkuan ko ubanan ko niya pagkuan dili ko ma di ko kalako wala siya, Pader.
Uh, oh, <laughs> yung sungkod niya ay kanyang asawa. At kung wala yung asawa niya, hindi siya makalakad. Pero ngayon, uh, after sa renouncement of the occult objects and occult uh, practices sa kanyang mga ninuno, dahil yung Nanay niya ay dalawang beses nag-asawa.
Hmm.
So puro mga may uh, manggagamot, no?
Tambalan.
Puro mga manggagamot. At ngayon ay lumapit siya sa atin, nag-share. At mabuti na lang na may may ano, may live tayo, ah, may signal tayo dito. At uh, tumaba na siya ngayon. Nung una ay payat na payat siya dahil marami siyang karamdaman.
<laughs> Payat. Uh.
Pero ngayon, sa awa ng Diyos, yung major uh, uh, oo, dahil nirenounce mo, kapatid.
Power of God.
So maraming salamat, Brother Dante, naka-inspire ka sa mga tao.
Salamat rin.
Uh, ito po ay totoo na uh, kung ang lahat ng pari ay ma-empower natin uh, sa kaalaman, ang daming katulad ni Brother Dante. Ilang buwan na yung karamdaman mo? Hindi ka makalakad.
Mga kuan, pag kuan ako pa sugod ato na habak na naho.
Mm.
Kuan ako, sugod ato, kuan ako sige na ko kuan ako mga mga tiil, bugat.
Mm, nahihirapan nga. Bumibigat na.
Nya ultimo pag C R nako maglisod ako dili ko nila agakon.
Mm.
Muto naghata nako ato pa kuan trigger nako sa akong lawas ato, grabe.
Mm.
Dito ko ospital na nako gani nang ko nang nagpabilin-bilin ako pa sa akong asawa.
Mm, na-confine ka pa sa ospital. Ah, ah nanugo na ka.
Nanugon ako.
<laughs> Na
Nanugon ko nga anak, akong mga anak, hilak na gani kay kanang wala ko kay gra ang tanon ako sa una nako kay wala naman jud ko.
negative.
Pa na ako patay na jud ko ani.
Mm.
Pero sigo kay po Ginoo buhi pataon ko. So, naman gali kay mission nako. Ayo ako.
Mm. So sa awa ng Diyos, using the sacramentals, mga kapatid, yung renouncement, deliverance prayer, <clears throat> and then uh, instant healing yun, mga kapatid.
Hmm.
Uh, lumulundag na siya. <laughs> At ang, ang ano na, uh, malakas na lumakad.
Lakas na.
After sa confession, after sa uh, sacrament at sa sacramental. Salamat, Brother Dante.
Yes, salamat kay Padre.
Uh, uh, i-replay mo lang ito.
<laughs> Ah, ah, sige.
<laughs> Nandito kami sa Marawis, sa Our Lady of Fatima Parish.
Ah,
Si Father uh, J- uh, Jerry Ol- Olbilio yung parish priest natin dito.
ah.
So bro, God bless.
Sige, salamat kayo.
God bless, bro. God bless ha.
<laughs> Salamat.
God bless.